What's up, mga kalapatids? Pupuntahin natin yung kalapati ko na mangingitlog na. Ang pangalan ng kalapati ko na lalaki si Barok. Bago pa lang ako dito sa YouTube channel. At mag-subscribe na kayo para marami yung video. Grabe, nagka-space ako. Nagka-space. Andito pa yung kalapati ko isa? Mangingitlog na. Yan o. Magpapakain tayo ng manok. Yan ang kadami. Pakto ito ah. Bakit wala? Kayod. Yan. Kumakain na. Yun lang yan, guys. Salamat sa pagsuporta sa akin. Please subscribe in my channel and share my video. Goodbye. Salamat sa inyong lahat.